Oh yeah! Ang saya-saya ko guys! Hey yo, what's up guys? Na-miss niyo ba ako? So it's a boy Rain Fuentes. So napansin nyo guys, napakatagal natin di nakapag-vlog tungkol kay Primo. So naalala nyo ba yung issue niya, yung battery niya? So nagdadalawang isip tayo na bumili ng bagong battery kasi baka kasi di natin siya magamit. Tsaka yung iba nagtatanong na kung battery lang ba talaga yung issue niya. So ayun guys, yung kaibigan ko, kabili siya ng kotse. Tapos mga after <clears throat> six months or three months ata, uh, parang nasira yung fuel injector niya. So akala niya guys is battery yung sira kasi ayaw umandar ng sasakyan. So yung previous battery niya is Motolite. Bumili siya ng Motolite Plus Ultra na battery. So ayun guys, yung du- nung dumating yung battery na bago, nung ikinabit niya sa auto niya, di pa rin umandar guys. So hindi battery yung sira. So yun, late na niya na-realize na yung sira pala is yung mismong fuel injector. So ikinabit niya yung luma na battery, yung Motolite. So ikinabit niya. Tapos yun, nag, habang naghahanap ako ng baterya na second hand, timing guys, pinost niya uh, kahapon or nung isang nakaraang araw pa. Pinost niya guys. So yung tinanong ko siya, sabi niya, one month pa daw, one month plus, magto two months pa lang yung battery. So syempre di tayo agad maniniwala. May resibo kasi yan, may, may resibo kasi yan, tsaka yung nung binili niya sa Shopee. So nung tiningnan ko, one month pa nga, bagong-bago yung battery. So nung tinanong ko siya, tinanong ko siya guys kung magkano niya binibenta. Ayun, so swak naman sa budget natin since uh, budget na pang second hand. Ayun, ang saya-saya ko guys kasi ilang buwan din kasi di nagamit si Primo guys. So napakasaya ko. So excited na ako. So tingnan natin guys, ikakabit natin yung baterya tsaka i-check natin yung sasakyan. So let's go! So yan na si Primo guys. Binuksan na natin. So check natin yung loob. Okay naman. So yun lang, grabe yung dumi niya guys. Hmm? Ewan ko kung paano tatanggalin to. Yun, dumikit yung sa ano, yung sa cellophane, dumikit. So malinis pa rin niya ng engine bay guys.
Ayan, so ikakabit natin yung baterya. Let's go. Ito nga pala yung baterya na nabili natin guys. Ayan. Bagong bago yan. So kukunin natin. Ayan guys. So tatanggalin natin yan guys. Ito. Tatanggalin natin yan. Tapos lalagyan natin ng konting gasolina para hindi siya mahirapang umandar. So alam ko natuyuan yan dyan sa may carb kasi nga matagal nang di nagamit. So lalagyan natin ng gasolina. Kumuha na tayo ng konting gasolina sa motor natin. So let's go. Tanggalin muna natin to guys. Konting gasolina. So hopefully guys, walang problema to. So hopefully di tayo mahihirapan sa pag ah, papandar. Positive.
Teka lang guys. Ayan, nafe-feel ko na guys. Parang pwede. Let's go. Pasensya na kung sexy tayo ngayon guys. Let's go. Kailangan ko munang linisan yung spark plug cap. Dagdagan natin konti guys.
Oh my God! Ang saya-saya ko guys. Hindi ko nakala yun. Ah, di ba sabi ko sa inyo, battery lang yung sira niya. So ayun guys. Buhay na naman ang project car natin. So let's go! Tingnan niyo naman guys. Ang linis niyan. Baterya lang talaga yung sira niya ito. So ayun, so napatunayan naman natin na bago pa talaga yung battery niya. So ayun guys, kasi so ayun guys, napakasaya ko sa wakas at napaandar natin si Primo. Ah, uh, so mukhang simula na naman to para sa panibagong episode ng ating car vlog. So hopefully, uh, hopefully susubaybayan nyo and don't put, don't forget to sub subscribe. So that's all muna for today's update. So let's go guys.